Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Ngayong araw na to, tatalakayin natin ang mundo ng panitikang Filipino, partikular na ang nobela. Mula sa Aralin one point six, Filipino ten. Ano ang nobela? Ito ay isang mahabang akdang pampanitikan na nagsasalaysay ng isang serye ng kawili-wiling pangyayari. Nahahati ito sa mga kabanata at karaniwang nakatuon sa buhay at karanasan ng isa o higit pang pangunahing tauhan. Ang layunin nito ay maglibang, magturo, magmulat sa isipan ng mambabasa at magpakita ng mga aral sa buhay. Ano-ano ang elemento ng nobela? Una ay ang tauhan. Sila ang mga karakter na nagbibigay buhay at nagpapagalaw sa kwento. Sila ang nagdadala ng mga ideya at nagpaparanas sa mambabasa ng mga emosyon at pangyayari. Ikalawa ay ang tagpuan. Ito ang lugar at panahon kung saan naganap ang mga pangyayari. Tinutukoy nito ang pisikal na setting kasama na ang kultura, lipunan, at kalagayan sa panahong iyon. Damdamin naman ang ikatlo. Ito ang emosyonal na kalidad ng nobela na nagbibigay kulay sa mga pangyayari. Ito ang nagdidikta ng pakiramdam ng mambabasa habang binabasa ang akda. Ang ikaapat naman ay ang pananaw o point of view. Ito ang perspektiba o anggulo kung saan ikinukwento ang nobela. Maaaring nasa unang panauhan, pangatlong panauhan, o iba pa. Mahalaga ito dahil ito ang nagtatakda kung paano mararanasan ng mambabasa ang mga pangyayari. Pamamaraan at estilo. Ito ang paraan ng manunulat sa paghahanay ng kanyang mga salita. Kabilang dito ang paggamit ng mga tayutay, simbolismo, at iba pang teknik upang gawing mas masining at makahulugan ang akda. Ang pinakahuli ay ang tema. Ito ang paksang diwa o mensahe na nais iparating ng nobela. Ito ang pinag-iikutan ng buong kwento at nagpapakita ng mahalagang aral o pananaw sa buhay. Yun lamang po para sa araw na to. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng ating Diyos.